Gusto mo ba na siya na naman ang mababaliw at palaging maghahabol sa'yo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa? Kaya gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon nang siya na naman ang mababaliw at palaging maghahabol sa'yo. Basta gawin ito na buo ang loob at tiwala mo. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang sa ritual na ito, kumuha ka ng papel at panulat kahit anong kulay ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido niya ng tatlong beses. At pagkatapos mo nang masulat ito, hawakan mo itong papel. Pakatitigan mo ng maigi ang pangalan niya na nakasulat sa papel. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mas lalong mababaliw at palaging maghahabol sa akin. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, kumuha ka ng lighter o pusporo at sunugin mo lamang itong papel. At nang masunog mo na, kunin mo ang abo, kumuha ka lang ng Ziploc o any plastic na meron ka at kunin mo ang abo at isilid ito. At dapat itago niyo po itong abo sa safe na walang makakakita at makakaalam. At kinabukasan, ganun pa rin ang gawin mo, isulat sa papel ang pangalan at apelyido niya ng tatlong beses. At pagkatapos, ibulong mo ang spell at saka sunugin ang papel at itong abo ay idagdag ito sa una mong ginawa na ritual. Pag-ipunin niyo po lahat ng abo sa plastic. At gawin itong ritual hanggang pitong araw. At pagkatapos ng pitong araw, ay itago mo pa rin ang abo at pwede mo ito ilagay sa loob ng punda ng unan mo at uunanan mo ito. At paniguradong siya ay mas lalong mababaliw sa'yo at palagi siyang maghahabol sa'yo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. Kaya gawin itong ritual na one hundred percent ang paniniwala mo. At itago itong abo hanggang kailan mo gusto. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May He God bless us all.